Balitang Abroad.
Dako po tayo sa ating balita sa ibayong dagat. Pinagbabawalan na ng Department of Migrant Workers sa mga Pilipinong mandaragat na sumakay sa mga barko na dadaan sa Red Sea at Gulf of Aden. Alinsunod sa inilabas sa Department of Order Number two ng ahensya, sakop ang mga Pilipinong marino na nakasakay sa passenger at cruise ship dahil sa tumitinding tensyon sa mga nabanggit na lugar. Ito ay matapos pumabor ng D M W at Philippine Maritime Industry Tripartite Council o M I T C para mabigyan ng in- instrikto o istriktong pamantayan upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipinong marino. Habang sa mga apektadong Pilipinong mandaragat na kailangan pa rin tumawid sa Red Sea at Gulf of Aden, ay hinihingaan ng affirmation letter ang mga manning agency kasama ang pagbibigay permiso ng O F W na naka-upload sa online processing system for Seabees ng ahensya at ang Processed Standard Employment Contract. Tugon ito ng gobyerno matapos ang kaliwat kanang pagkadamay ng mga Pilipinong marino sa kaguluhan sa nasabing dalawang lugar.
Newsline.